Bababa na. Ayan po yung chopper ni Governor Teng Mangudadatu, mga kabignews. Ang kanya pong pagdating dito po sa bayan po ng Parang, Maguindanao del Norte. Yung kanya po mga supporter ay hindi po mapigilan yung kasiyahan nila at dahil mismo na yung pangbato ng Team Siap, ang Team Agila ng Maguindanao del Norte, Governor Teng Mangudadatu ay nandito po ngayon sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Team Panalo ng bayan po ng Parang. Ang pambato po ng Parang, Attorney Mangutara at yung ating Mayor Adnan BIRUAR, yung ating pong tumatakbo na mayor po ng bayan po ng Parang. Ayan yung Team Panalo, mga kabinyos. Ayan po yung mga supporters. Ayan. Yan po yung ating pambato po, mga kabinyos, yung ating mayor at ang ating vice mayor. Si Vice Mayor, ayan po, at kasama si Attorney Mimbalawag Mangutara, mga kabinyos.